Handa ka na ba sa bago nating recipe ngayong tanghali? Kung handa ka na, tara na! Ang recipe natin ngayon ay ginataang sitaw at kalabasa. Una sa ating mga ingredients ay ang alimasag at siling green. Susunod ay ang luya, bawang at sibuyas. Hiwain ito na panggisa. Next, ang kalabasa at sitaw. Next, salang po natin ang ating kawali sa medium heat. Hayaan natin siyang uminit bago ilagay ang mantika. At magisa na tayo. Tara! After ng paggisa natin, ilagay na natin ang ikalawang gata. Hayaan lang natin siyang kumulo. And after that, pwede na natin siyang timplahan ng asin at paminta.
And after ng dalawang minutong pagkulo ng unang gata, pwede na tayo maglagay ng curry powder. Next, kapag tunaw na ang curry powder, isunod na natin ang kalabasa. Isunod natin ang sitaw. Hayaan lang natin kumulo. Ayusin at takpan. After kumulo ng isang minuto, haluin lang natin ang bahagya. At isunod na natin ang unang gata. Hayaan lang natin itong kumulo. Huwag tatakpan. Hayaan lang natin kumulo. Napansin mo ba ang creaminess ng ating gata? At ito na nga ang ating finished product. Hindi ba katakam-takam? Handa ka na bang kumain? Siguraduhin mo lang na may sinaing ka na.
Happy kain po! Susunod po natin ang ating costing. Kung meron kang gustong ipaluto sa amin na lutong bahay, comment down below. Pa-like and subscribe na rin po. Maraming salamat!